Hello everyone, my name is Josh and welcome to our O F W channel. So, ayan, samahan niyo na naman po ako ngayon mga kagurang. Nakita niyo naman kung anong dala ko. This is uh, manok. So, isang buong manok. Mm. Napakamura lang po ang manok dito sa kaharian mga kagurang. So, mga ka-O F W, samahan niyo ako magluto nitong tinatawag nilang halang-halang. Diyos ko, sa Bisaya, halang-halang ni Daghano na itong sili kaya mukhang gid siya. Talaga tinatawag siyang halang-halang, di ba? <laughs> Halika, samahan niyo akong magluto kung paano natin lutuin itong ating halang-halang Bisaya version. Of course, una sa lahat, i-slice muna natin ang ating manok. Hmm. Ang hiwa nito mga kagurang, hindi masyado, ano, maliliit lang po ang hiwa. Kasi ang halang-halang, yung parang version yan siya ng malalaking, uh, ano, ng sisig, no?
Sa kapalaran
Yung sisig na natawag nila. Yung sisig naman kasi is durog masyado yun eh. Ito naman is slight, kung maliit lang yung hiwa.
na akong
Ganyan. Ay.
nahadlok ako nga ipalas sa ingon tao tinmawa o galaon.
So happy Friday everyone. Yan, Biyernes Santo pala ngayon. So, ang gagawin natin nito, ganyan lang siya.
Ang sa kapalaran muhalala sa atong dughan
Habang ang aking mga pusa ay tapos-tapos lang kumain.
nga di.
Para silang mga patay gutom, mga kagurang, mga ka-O F W, na hingi ng hingi ng pagkain. Tapos kung mayroon pa namang hindi nila magustuhan, ayaw talaga nilang kainin. So ngayon, mayroon ako doon mga sobra-sobrang pagkain. Ibigay ko na lang. Dami-daming pusa sa baba. Ito medyo malaki. Maliit lang. Yan, yan. Hmm. Ganyan. Diba? So ngayon po, lamutakin muna natin siya ng asin bago natin siya hugasan. So, Yan, ganyan. Para matanggal po yung lansa. Ganun talaga lagi ang gagawin nyo mga ka-O F W, no? Kasi ang asin ay nakakatanggal ito ng lansa. O, diba? Tapos, para pumasok na rin yung kanyang uh, timpla sa kanyang kaloob-looban. So, ibabad muna natin siya ng one minute. And now, meron po tayong maraming sili. Uh, lagyan natin ng luya. At ito, tanglad. And of course, ang ating bawang at sibuyas. At lagyan po natin siya ng dahon ng cilantro. This one, no? Dahon ng ano, uh, not cilantro. <laughs> Hindi ko alam yan, dahon pala yan ng uh, dayap. So, ngayon, <clears throat> ganyan lang, no? Ang paghiwa. So, ayan, medyo liitan lang natin ang ating bawang. Ganyan. At ang ating loya. Anyway, shout out muna pala dyan sa ating lahat ng O F W. Sana nasa magandang kalagayan kayo. Hanggang ngayon ay Biyernes Santo. So, <clears throat> bawal daw kumain ngayon ng laman. So, ngayon gagawin natin, i-ref na lang natin yung iba. Char! Pagpasensyahan na po na kakain po kami ngayon ng manok. Kasi andito po kami ngayon sa trabaho. Diba? So, ang ating sili, kailangan, actually, naubusan ako ng siling, ano, yung Thailand na chili na. Kahit dalawang piraso lang, napakaanghang na. Ito, chiling kulikot ito. Diba? So, mamaya na itong dahon na. Ano. So, ready na! Na, magpainit na po tayo ng ating kawali.
Kung ang imong bana o imong asawa magbinuang ganina, naa sa imong
At mainit na ang ating mantika, ilunod na natin ang ating bawang.
Espiritu Santo, Alang sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, paglingkod.
Ayan. Ganyan lang po.
Ang iyong gabi. Kinsay naka tambong kagabi, Come on. Kinsay karon kanitambong. Purgatorio na.
Ayan, hanggang <clears throat> nanood po tayo ng, ay, nakinig po tayo ng misa kay Father, uh, sino tong Father sa Cebu, na sikat na sikat ngayon. Diba? O ganyan lang ang pag-ukay. Kaya mo kiling-kiling yun ang imuhang kaldero. Ayan, ang bango-bango.
San Vicente Ferrer, lig-on og sulundon nakauban sa mga magpapanaw sa paglaom. Sa in English, sa eh, atong sun alita sa Ashirit, di mapakapakay, alita sa
Takpan natin.
good model.
So ayan, medyo natuyo na ang ating.
Good model. Of the Pilgrim of Hope. Kinsay nakaila dinhi ni San Vicente Ferrer? Kinsa na si Sander?
So ang ating chicken.
Kuhanon si Sister Marina.
Actually, hinugasan ko na to ha. Mm-mm.
Dali, tagaila ni microphone. Dali, kay suga na ni. Sugi kayo. Na,
Kung gusto niyo, ang mas masarap talaga niya, no, yung siling labuyo. Labuyo din talaga ang angay nito sa ating halang-halang.
January
Oo.
Kita, birthday siya karon. Unya, uh, kanang namatay siya at the age of
Pang ukayon para mahalo na yung mga ingredients.
uh, gikanunay fourteen nineteen. Mura. fourteen nineteen. Tanaw na nato itong ghost trail.
okay, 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 sige.
Unya na, ah, unya na kuan siya. I, gibanhaw siya sa pagkasantos pagka June three. Pagka June three.
Siyempre, ang sarap to, santo pisa.
Ah,
And of course, takpan po natin.
ah, ah, fourteen.
Patron nga gi debosyonan
So ayan, medyo kumukulo-kulo na, na po siya ng konti, no?
ilang pangadsian niya gamay ana pistahan ko nila kada June.
At timplahan po natin siya ng patis. Ayan, patis lang po ang ating panimpla nito, mga ka-O F W, ha?
June mao na siya ang sa na siyang June sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Sige to ter, katong ingon niyang June.
Patis from Thailand.
Pagkakanonize
Pwede natin, dagdagan natin ng
fifty-five. Nya mao na
durog na paminta.
nga maghikay gyud nya mga chi siyang ginakadlaw
Mm. And of course, pwede rin natin patakan ng
ako kaya manakal ang ako mangiyahan amo siya mo katikista manghod ni mama.
pwede natin patakan ng toyo para pumula-pula ng konti.
Basa na niya sa basahon na ni manakantahon nila ay magatan ko
And of course, ang ating bitchin.
Gusos niya ang babaeng buang sa gitigibuhat sa babaeng buang iyang luto ang iyang anak nga gitadtad kay gahuna-huna siya nga iyang niya giuli ni San Vicente nga buhi ngadto talagsaon kay na suway na kamo
Mm. At ang dahon ng lemon leaves. Actually, ang aking lemon ay tumigas na.
tara ba
Pero pwede pa yan siya.
niya ihalad itong mabuhi
Pwede pa yan siya kasi pa, pahumot-humot raman na siya.
kay mao masa unang inahan.
Diba? Ato aday ukay-ukayon.
Una pa mo tagaan ni San Vicente. Unan, wa ko magtuo Ang una na kong parokya, mao sa San Vicente Ferrer.
Kung gusto niyo ng medyo manamis-tamis ng konti, lagyan niyo ng palm sugar.
Mao na siya. So, una San Vicente. Karon, gitawag ko nato siya lig-on, firm, o sulundon nga modelo. Basta lig-on gani, unsa man ang lig-on, dali matumba o dugay? Katong.
Luto na po ang ating halang-halang na manok. So ayan, tikman na po natin kung ano ang lasa. Mm. Mm. Tamang-tama lang po ang lasa mga kagurang. Mm-mm. Mga ka-O F W. At saka yung aroma ng tanglad, no? At saka yung uh, lemon leaf, leaf, yung dahon ng lemon. Talagang maram-, maramdaman mo. Mm. Pero hindi siya masyado kaanghangan talaga. Dapat kung gusto niyo maanghang talaga ng bonggang-bongga, yung siling labuyo ang gagamitin nyo. Hindi ako nakabili eh. Sensya na po. Pero masarap. Mm-mm. Mm. Diba? Walang lansa at all, di ba? Mm-mm. Hindi katulad ko na ako ay napakalansa talaga. <laughs> And that's it for today's vlog, mga kagurang, mga ka-O F W. Thank you so much for watching.